Wow! Talagang mahihirapan tayo mamili dito. Ayun oh. Sinusugpit na. Oh, oh, lamig. Ah. Sayang, baka may uy, may kapa may kapares yung nakuha natin. Okay. Ayan oh. Bali apat na. Ito oh, ang dami oh. Ayan oh. Ayan. Talaga jackpot tayo dito. Ayan oh. Ano sir? Puro basag-basag na eh, no? Si Lucky Hat eh, oh. Kaya nga eh. Ay, ito, to, to, to. Okay pa to oh. Talagang mamili lang talaga tayo dito ba? Ay, ito may damage. Yeah, this one mama. Oh, ang ganda. Ito pa, ito pa. Uy, nakadali tayo, dalawa. Ang dami ah. Ang dami oh. Wow. Ang gaganda mga nakuha natin mga idol. Oh. Oh, di ba? Mayroon dito tatlong piraso. Ang ganda oh. Oh, tatlo 'yan. Kaya ito po ay para sa inyo. Para <laughs> maraming humingi. Pasensya na po kayo. Ito po ay idadaan po natin sa parapol para maiwasan po natin yung ano, yung inggitan po ba? Di ba? Yun. Nakakuha tayo ng lagayan. Op. Ah. Pwede na to. Hanap tayo ng Op. Ay. Wop, wop, wop. Uy. Ito, pwede na to mga idol. Wala na. Ha? <laughs> Yeah. Oh, pwede na to. Ay, ito may damage. Yeah, this one mama. Oh, ang ganda. Ito pa, ito pa. Uy. Nakadali tayo, dalawa. This one mama, half broken. Pwede na to mga idol, plastic. Pero maganda siya. Ay, may damage pala oh. Ayan oh. Ay, ito, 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 ito. Oh. Ayos. <laughs> Nice mama. Oh. Ah, forty. Pang ano po ito? Pang tipo. Kailangan may baso yan dito. Okay, ito, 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 ito. Ay, may da. Oh, pwede na.
Please give me this one.
Aha.
This one.
This one, this one?
No, no, this one, this one.
Ah, this one. Ah, for opener. Ito, plastic din. Pwede na to. Hanap lang talaga tayo dito. Bawa? Okay.
Ito mga basong maliliit. Pahirapan tayo ah. Ayan oh. Op. Nakuha na tayo. Dito, dito. Hi. Wow. Uy. Ano to ah? Philip D V D oh. Oh.
Alam na ko, ano na pala, alas, alas
Mag alas onse na. Sige, ingat ka.
Wala nang last trip.
Oh, sige, ingat.
Napansin ko kasi lobat yung cellphone ko.
Sige, ingat, ingat. Ako yung, ako yung nag-i-enjoy muna. <laughs> Sige, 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 ingat, ingat, master. Next, next time na lang ha. Ha? Oh, sige, sige, sige. Kasi maba, mataas ang tubig. Ang ganda mga idol oh. Ayan oh. Buo siya oh. Marami kasing ano, maraming hindi pumapansin sa mga gamit ngayon dito. Doon tayo sa kabila, ayun, ay, mga binibinta pa. Ang dami pa naman doon oh. Okay. Ano to? Delikado. Ah, ay. Up. I don't know what this. <laughs> I don't know ba. Uy, may kasamahan pala yun. Yun oh. Yun. Yun, up, brother, wait. Wait, brother. Oh. Ayan. Up. Okay. Kuha natin. Yeah. Uy. Ah. Masugat ka dyan. Masugat ka dyan. Uy. Ah. Delikado yan, boss. Oh, pre. Delikado yun. Sinisi pa. Mamaya mabasag eh. Sugat yung paa. Grabe, ang dami. Ito oh. Ah, ito pa. Pre, mga mangkok na maliliit, pre. Bantay muna dyan, pre. Ako muna dyan, pre. Ako muna dyan. Ha? Ayun, oh. <laughs> Wow na wow talaga. Ah, mga basong mga ano. Ito pa, oh. Mga mangkok. Ay, gaganda ng platito. Ang dami, oh. Ayun, oh. Mayroon pang ano. Mayroon pang Pyrex. Buo pa, oh. Oh, platito. Ay ba, pinggan. Buo pa. Ito, oh, kunin natin. Ito pa, ito pa. Oh, buo din. <laughs> Ito, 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 ito. Ay, may damage. Ayan talaga. Ito, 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 ito. Oh. Ayan. Dalawa. Ayun, buo. Oh, excuse me.
Okay. Doon, dami pa oh. Ayun, malalaki oh. Hanap tayo. Ah, mukhang makarami tayo ngayon ah. Oh, ang ganda nito ah. Ito mga idol, oh, da ay sorry sorry. Oh, ang dami, tatlo. Tatlo. Up. Wait. Up, yeah. Ano ba itong nilagay sa akin? Ito, tatlo mga idol oh. Ah, ayusin natin ito mamaya. Ito pa, ang ganda oh. <laughs> Mukhang makarami tayo ah. Ito, may mga damage. Ito, takip. Nang kaya yun? Ito, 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 ito. Okay. Op, yeah. Ah, okay. Broken. Yan, ayun. Ito pa, ayan. Op, broken din. Ito, buo pa. Ayun, sa kabila. Ito, ito, ito. Mga damage. Kahit pa paano, may nakukuha pa rin tayo. Op, yeah. Ito pa, oh. Mga, mga mangkok. Op. Platito. Ay, ito, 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 dito. Oh, anong gahar to? Yeah, oh. Complete. <laughs> No, no, no. Ah, <laughs> okay, okay, sorry.
مني ما ياخد شيء.
Ah, okay, okay. Kanya pala yun. <laughs> Kanya pala yun. Nawamali ako dun ah. Ay, ito na mga idol oh. Hila-hila na naman natin yung ating mapupulot. Pulot lang tayo ng pulot. Tapos iipunin natin para pag nagbabak na po tayo, marami tayong gamit na naiipon. Hindi yung kung kailan tayo nagbabak, saka naman tayo mag, magpupulot, di ba? Kaya maganda yung maraming stock. Ayan oh. Ang gaganda mga nakuha natin mga idol. Oh. Oh, di ba? Mayroon dito tatlong piraso. Ang ganda oh. Oh, tatlo yan. Kaya ito po ay para sa inyo. Marami, <laughs> maraming humihingi. Pasensya na po kayo. Ito po ay idadaan po natin sa parapol para maiwasan po natin yung ano, yung inggitan po ba, di ba? Uh, like and share lang po sa ating video mga idol. May nagtanong paano daw i-share ang video. Ganito lang po yun. Mayroong ano dyan, mayroong like, tapos mayroon ding share sa baba ng video. I-click nyo po yung share, tapos sa Facebook nyo po i-share. Kung mayroon din po kayong mga group chat, pwede nyo rin nyo pong i-share doon sa Messenger. Ganun lang po sa group chat nyo. Uh, abang-abang lang sa ating parapol ha. Uy! Ito naman po ay para sa inyo talaga. Ayan. Okay. Ah, tayo. Ay, dami oh. Hala.
Dami. Kaso hindi pa tinatapon. <laughs> Hindi pa tinatapon, mamaya-maya pa yan. Ang ganda, ang dami na nakuha nila oh. Kanino kaya yan? Ah, dami. Wow. Talagang mahihirapan tayo tayo mamili dito. Ayan oh. Sinusugpit na. Oh, oh, malamig. Ah. Sayang, baka may uy, may kapa may kapares yung nakuha natin. Okay. Ayan oh. Bali apat na. Op. Tapos dito natin iharang para ah, hindi na makuha ah. Ayan. Ito oh, ang dami oh. Ayan oh. Ayan. Talaga jackpot tayo dito. Ayan oh. Ano sir? Puro basag-basag na eh, no? Si Lucky Hat eh, oh. Kaya nga eh. Ay, ito, to, to, to. Okay pa to. Oh. Talagang mamili lang talaga tayo dito ba? Ay, ito, to, to, to. Mga pinggan, oh. Ang ganda, oh, laki. Ito, to. Ah, mga buo pa. IKEA to. Ay, hindi. <laughs> Kala ko IKEA. Mamaya natin ayusin yan. May baunan pa. Ayaw ko niyang baunan. Okay. Op. To, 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 to. Wow, ang ganda ng kulay ng platito. Op, ano to? Ah, ito, may zipper pa. Kunin natin. <laughs> Simot-simot to, simot-simot. Mga platito. Wala na tayong platito. Kuha tayo ng platito para mayroon akong may pamigay sa inyo. Ang ganda nito ah. Dalawang piraso. Ayoko niyan. Uy. Up. Maliliit. Ay, ito, to, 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 to. Ayun, ayun, yun, yun. Yeah. Ah. Isa, dalawa, tatlo. Okay. Isa, dalawa, tatlo. Ang tatay mong kalbo. <laughs> Inyo pala yon. Uy, mga pang display. Ay, ito, to, to, to. Ah, dalawa. Hanap lang talaga tayo. Op. Ayun, meron pa. Grabe, dami talaga mga idol. Sawa talaga tayo dito. Ayan pa. Oh, may damage. Ayoko niyan. Ito, buo pa. Ah. Yup. Yup. Uy, ito, to, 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 to. Akin na. Ganda nito ah. Oh, ay, sira man. Oh. Ito, to, to, ayun. Ayan oh.
Op. Mangkok. Maliit. Ito, ano to mga to? Ah. Kunin natin to, pilian natin. Lodi, paabot nga ng ano na, yung puti na yung pinggan na yun. Yan, yan, yan. Bo? Oh, di ba? Sabi ko sa iyo eh. Sabi ko sa iyo eh. Ano ba ang laman nito? Oh. Tagayan.
Wahid malinta. Wahid malinta, wahid malada.
<laughs>
Kinu kinuha ba?
Oh.
Partner na nga yun eh.
<laughs> Dami nito oh. Platito lang kukunin ko. Ah, mga platito lang oh. Buo pa siya eh. Oh, mga may gold gold pa eh. Ayusin natin to mamaya. Ang dami nito ah. Oh, <laughs> ayos ah. Op. Okay, naubos yung platito sa loob. Oh, ayaw ko na yan. <laughs> Ito. Ay. Ah, ayaw ko niyan.
Ayoko niyan.
<laughs> Umayaw. Umayaw din si ano, umayaw din si Goodheart eh. Ang bigat eh. Ay, ito kanino to? Wala. Oy! Jackpot, walang may-ari ah. Walang may-ari ah. Ang galing ah. Huh. Nasa nasa gilid ko lang pala oh. <laughs> Ang dami oh. Kinakalabit na ako eh. Tinutuklaw na tayo ng ahas, di natin alam. May ahas dito sa gilid oh. <laughs> Oh, di ba? Ubus ka ngayon kay Marben Vlog. Oh, dami na. Oh. Ubus ka ngayon. Ah, ubus ah. Oh, ang daming gaganda mga idol ng platito natin oh. Oh. Di ba? Oh. Ha. Para sa inyo yan. Kaya share-share lang sa ating video mga idol. Para sa inyo yan. Paparapol ko yan sa inyo. Swertihan na lang talaga kung sinong manalo. Oh. Tuloy-tuloy ang pangating pagbibigay ng balikbayan box. Hanggat nandito at may napupulot. Ah. Ayan oh. Uy, nabasag. Nabasag. Ang daming mga basong maliliit ano. Ayoko niyan. Grabe oh. Doon oh. Ito basag. Uy, oy, ang dami nito ah. Uhuhuhu. Ayoko niyan. Mababaw. Ito isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Wawawi. May planggana pa. Ay, ito, ito, ito. Ang ganda nito oh. Ay, sobrang dumi yung ilalim. Eh. Ang ganda pa naman sana. Ang bigat lang. Mga isang kilo't kalahati. <laughs> Grabe yan.
Ah. Ah, basag din. Wala na, hindi na tayo pwedeng kumuha dyan eh. Kasi yan po ay ano, ah, inuuwi po nila yan. Okay. Ito, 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 ito. Baka meron to. Ayan oh. <laughs> Hay. Whoop. Yeah. Oh. Ayos to ah. <laughs> Buo pa oh. Oh. Oh, di ba? Excuse me. Whoop. Ganda mga idol. Ayan. Ayusin natin to mamaya-maya. Okay po. Dami na, puno na. Grabe ano. Op. Oh. Puno na. Ayusin natin to. Kaya maraming maraming salamat mga idol. Op. Kaya ito po ay para sa inyo. Maraming maraming salamat. Like and share lang po sa ating video nga na-upload ha. Bye bye. Kami, sana all, jackpot. <laughs>